Kuha ko po ang video na to July 31, 2024 mga kaboks. Sa parting ito ay hati dito ang Parañaque at Pasay City. Hindi lahat ito ay belongs to Pasay. Kasi yung simbahan ng Baclaran ay sa Parañaque po iyon. At ito namang kasalukuyang nakikita ninyo ngayon, ito naman ay sa Pasay na kung saan ay tabi ito ng BACLARAN Church. Merong regular clearing operations dito ang MMDA, pero pabalik-balik pa rin ang ating mga vendors na mga naghahanap buhay. Yung iba dito kino-confiscate yung mga produkto nila na kung saan ay kawawa naman, pero iyon ang ikinabubuhay nila kaya pabalik-balik pa rin sila dito. Sa dami ba namang tao na napunta sa Baclaran araw-araw? Lalo na kapag ito ay Miyerkules or Novena Day dito sa BACLARAN Church.
Sinay nga naapag, pagmasdan ko yaong taong babassit. Nag-ipot ang ngayon ako ay iti. Ang dahilan nito, di dahil sa ako'y may pagkakamali o may pagkukulang na ako ang sanhi.
Karamihan po sa mga four wheels ay iniiwasan itong dumaan dito palabas ng EDSA. Sa sobrang sikip ba naman dito, ewan ko lang. Kaya mga kapwa ko motorista, mag-ingat po tayo pag dito po tayo dumaan at ang tao ay kaliwa, kanan, harap at likod. Baka mamaya may masagi po tayo. Dobleng ingat lang po. Ipinapakita ko po sa inyo ito kasi wala pa rin pong pagbabago ang daan na ito. May nag-comment po sa akin mga kabox na kung ito ba ay tama na win-win situations, tulungan natin ang kapwa para maghanap buhay dito sa kalsada or sinakop na nila yung kalsada o hindi, karapat-dapat na magtinda sila dito sa kalsada. Mga kaboks, ang members po ng Metro Manila Council ay mga mayors at sila po ay mga dalubhasa na pinag-uusapan ang mga bagay na ito. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito na isusolve ng ating mga mayors, lalo na dito sa Parañaque and Pasay with the MMDA. Ito po ang nakikita ninyo sa screen ay makalagpas ako ng Baclaran Station papunta na po ng EDSA. Para sa kaalaman ng lahat, halos nagko-concentrate ang ating gobyerno ngayon sa mga kalsada. Kasi padami ng padami na ng sasakyan. Nagwa-widening na sa Metro Manila.
Nagtatayo na ng mga tulay at kung ano-ano pang mga pinopropose na project para maibsan ang traffic sa buong Metro Manila. Ano po ang masasabi ninyo, mga kabox? Baka meron po kayong mga suggestion, mag-comment lang po kayo. At baka makarinig ito or makaabot ito sa ating mga Metro Manila Council members. Hanggang dito na lang and shout out po kay Nang Ems Talamisan ng San Agustin Romblon. Happy 70th birthday po sa inyo. Thank you for watching and God bless us all, mga kabox.